Hello guys! Ipapakita ko po pala sa inyo ngayon ang mga tanim ko. Mm? Grabe guys, ang tataba, ang lubong, grabe ang daming bunga. Pakita ko sa inyo guys, halika dito, lapit mo ate. Ito lahat ng to, ayan, mga tanim ko yan. Tingnan nyo, oh, ang haba ng bunga oh. Oh. Diyos ko talaga, hindi talaga ako makapaniwala. Talagang bubunga sila ng madami. Tingnan nyo to oh, ayan oh. Oh. Dito pala guys, ipapakita ko basta lahat yan, mga tanim ko yan. Ayan, may mga talbos pa kayo ng balingoy dyan guys oh. Ginagataan ko yung mga yan. Ito pa guys, meron pa dito pala guys, oh, yung mga tanim ko. Nakikita nyo yan, sobrang mabunga.
Madaldal ka eh.
<laughs> Ang gaganda oh, ipakita ko ito, oh, tingnan nyo oh. Oh. <laughs> Napaka daming bunga ng talong ko guys, oh. Ang tataba oh. <laughs>
Anong ginagawa mo dyan, Michelle, sa tanim kong talong?
Nag-vlog ako, nakikita mo, nag-vlog ako.
Tanim ko yan eh!
Hindi ka naman maingay, nag-vlog ako.
Tanim ko nga eh! Anong ginagawa?